What's up, guys? It's me, VLogJack, and welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan na i-click ang aking subscribe button. Sama niyo na rin ang aking bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Alright. So yan, at nakikita niyo naman guys, eh, nakabaklas ulit ang ating panggilid. So kaya ganyan is nilinis ko na siya. So every 4,000 eh tinecheck ko talaga yung aking panggilid kung ano yung status kasi syempre ginagamit natin siya sa kumbaga panghanap buhay kasi syempre ang source of income natin ngayon is Move It and Lalamove. So yan, kung makikita nyo, nakabaklas siya. Hindi ko na pinakita kung paano ko siya nabaklas, pero ito may video tayo dati nung naglinis tayo ng panggilid. So sa ngayon, kaya ako gumawa ng video is para i-flex sa inyo yung aking tawag dito, clutch lining na kinabit. Alright, so ito, papakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan. <clears throat> Ito guys, ito, natatandaan nyo ba ito? Itong lining na to. Ayan. <clears throat> Yan, ito. Ayan. Ito yung lining na nabili ko na mura. Yung unang kinabit ko na nagpalit tayo ng lining dun sa ating stock. So ito yon yung video na yon. At syempre <clears throat> nagkaroon din ng history to. Hindi siya ganun, kumbaga hindi siya ganun kumapit ng gusto sa ano natin, TBJ bell natin, yung TBJ bell. So ito yon yung video na yon na naging itsura niya. Pero sa ngayon, gamit yung ating <clears throat> XKD na pinaregroove natin ulit. Ayan. Ito na ngayon ang naging itsura niya. Alright. Ito is after 1 week using of XKD, tapos itong lining na to, ayan. Alright, so ayan oh, lumalim siya ngayon. Kumbaga nagkaroon siya ng kumbaga lumapat ng gusto yung ating XKD sa lining na to. Ayan. So kung tatanungin nyo ako kung dragging siya, mga paps, nung una 3 days nagdragging siya, siguro gawa ng hindi pa lumalapat ng gusto yung bell natin. Pero nung lumapat na siya, ayan, Is ano na, kumain na talaga ng, kumbaga lumapat na ng husto. Nung lumapat na siya ng husto, yun, nawala na yung dragging niya. Hindi naman totally nawala, meron pa rin siyang onte. Kumbaga 0, yung kilometer 0 to 10, nagkakaroon pa rin ng konting-konti lang. Pero in terms of ano, akyatan, hindi siya nag-i-slide. Pero may napansin lang ako sa bell ko. Yan, kung makikita nyo. Yan, may part na makinis to. Kung nakikita nyo ito. <clears throat> Yan, yan. Yan yung tinuturo ng hinlalaki ko. Yan, may part na kuminis siya at parang medyo umimpis ng konti. Gawa ng ito siguro yung may part na may gewang kasi yung iba wala naman eh. Yan lang. Umimpis siya. Pero suma total is goods pa rin naman yung kanyang tawag dito, kapit sa ating bell at lining. <laughs> So yan, ito, eh, piniplex ko lang na kahit papano pala, eh, goods pa naman to. Actually, balak ko lang nga itong itapon nung una. Kasi nga, ano, hindi naman nakapit. Pero, wala lang, naisip ko lang kasi nagkaroon ako ng idea. Idea nung yung stock lining natin, yung kinain yung bakal. So, ang tigas nun. Ang tigas nun. Ito yun, oh, yung video na yun. Yung kinain yung ano natin, bakal na tawag dito. Na, dito sa XKD natin na bell. Eh, naisip ko rin, baka yung matigas kong lining na nabili noon, ito nga yun. Eh, baka magkaroon din ng markings. So, yun na nga. Hindi nga ako nagkamali. Nagkaroon nga siya ng markings at pantay-pantay lahat yan. Kung makikita nyo sa video, yan o. Kita nyo naman, kumain talaga siya at lahat yan ay meron. Yan. <clears throat> Yan. Yan siya, oh. O, di ba? Lahat may kain. So, nagamit ko tuloy ito. Hindi na sayang yung <laughs> binili ko. <laughs> Mura ko lang nabili na 350 pesos. <laughs> So, <clears throat> kinumbine ko siya ng ano, ng 1-2 na spring para yun, mas lalong mawala yung dragging niya. 1-2 yan na NCL. Kita ba? Lang.
Yan, NCL, NSL, kumbaga no speed limit, RPM 1200. Yan. So nilinis ko na. Nilinis ko na siya lahat. Gawa ng after 1 week kasi, nung nakain na to, eh, nagkaroon na ng dumi. At yun, doon na nagkaroon ng matinding dragging. So possibly, kaya siya nagkaroon na ng matinding dragging talaga is gawa ng madumi na. <laughs> Kaya yun. Kasi ganoon naman eh, kapag ka madumi na, dudulas na yan at nagko-cause na ng ano, hindi pagkapit dito sa bell. So yun. At mamaya kapag ka na ano natin yan, nabaklas na natin yan, eh, bigyan ko kayo ng update. Yung pa yung iba natin pyesa, oh. Nilinis ko na rin. Tapos nandun. Kaya nandyan yan, pinapaarawan ko. <laughs> So yan. Mamaya na lang guys, pagka nakabit na natin to, i-test drive natin at bigyan ko kayo ng update. Alright? Siya nga pala guys, ito yung update natin sa oil seal natin. Ayan siya, oh. Alright, so wala siyang katagas-tagas. Goods. So okay yung nabili natin na oil seal. Alright, so yan, madumi na lang. Ito, hindi ko alam kung tumatagas to. Pero baka yung ano to, grasa. Pero wala namang ano yun, tulo-tulo. Pero so far, goods yung oil seal natin sa crankcase. So yan guys, nakabit na natin. So yun siya. So ito test drive na lang natin kung okay. So yung belt, okay. Maganda yung pagkakalaro ng belt niya. Alright. Alright, so yan. Tatest na natin yung ano natin, bagong kabit na CVT. So nakikita nyo, 0-0 siya. Ayan. So kung magda-dragging siya, dito pa lang sa 0 ay magkakaroon na siya ng ano, vibration. Pero kapag kaya inaandar ko, nakikita nyo naman, yung CP holder ko hindi naman nagalaw. Okay na okay. So kung andar na tayo ng konti pa, ayan o. So goods. Wala akong ka-dragging dragging. So goods na goods siya mga paps. Ayan.
Alright. Ayan, oh. Alright. Quality, oh. Ayan, oh. Boom. So, diretso lang tayo. So, yan, mga paps. Ayos na ayos. Goods na goods siya, mga paps. Partida, meron pa akong bitbit niyan. Ayan. Meron pa akong dala sa likod. Bumabiyahe tayo ngayon, nas Lalamove. Kaya meron tayong dalang box. <laughs> Alright, so wala tayong ka-dragging-dragging, mga paps. Alright, so hanggang dito na lang aking video. Always remember, ride safe, peace out. Whoop!